Weh. Ganda. Taray.
Isa sa pinakahabang tulay sa Pilipinas din yan.
Grabe, ganda. Dapat ngayon lang ako humanga dito.
Eh, kasi yung drone.
Yun oh. Pinakita kasi sa movie, sa series. Ganda, grabe.
Ngayon ko lang nakakita pala.
Oo, alam ko lang yung tulay picture die.
Kung makita mo rin yung isa, bago, ganda rin eh. Nakita ko sa vlog.
Hmm?
Ay.
Ganda oh. Aba, astig.
Yung Yung mga dating mga pelikula, dito kinukuha daw.
Ay, grabe naman talaga. Pero hindi nila kinukuha ng ganito.
Hindi naman uso dati drone. Kasi
Shit, grabe. Amazing.
Si Kapo.
Astig.
Ito.
Ganda.